Morning, morning, morning.
Good morning.
May ubi kami.
Lantawa akon makina ginransak gab-i.
Ay, Oh, Diyos ko, ako ya speaking, ako na ni.
akon nga aparador.
Aga pa ko ya ni nag-ibod. Ay, grabe, ah. Ano nakuha?
Ang makina.
Makina?
Ang makina mo, ang makina na ako.
At ako niya, oy, share ko sa inyo, ah. Ang ubi baligya ko, nagbaligya ko sa babayi. Pagtilaw niya sa ubi, nagreklamo tana nga law-ay, ginsimutan ko. Ay, siling ko, "Ma'am, gindipin ko gid, hindi na yan, ma'am, law-ay. First time pa pala nga niya bakal sa akon." Siling ko, "Ma'am, gintilawan pa ni sa akon waiter, ha? Gab-i na nila tapos, ang luto, hindi na siya daan." Hindi ko ya magkaon na kay daan na ay nagdako ang tingog ko. Sa uli, ginsimutan ko. Hindi man ni, hindi man siya ko na ano, kasi siya, ma'am, ang kwarta mo, balik ang kwarta mo. Balik ang kwarta mo. Ay, just grabe gid siya, grabe. Grabe gid experience, hindi na nimo, hindi ko maintindihan mo. Abi po di, lapit ka di. Lapit ka di, lapit ka di. Way ka kabalo kagina ko natabok ko sa akon nga baligya. Hambal niya nga akon nga ubi law-ay daw, ginpulawan pa ni kagab-i, kanamit. Ikaw, abi.
Laway man tayo ako nga bigya, yan, mag-abag mo na ito.
Tilawi, abi niyo, kay gipatilawan ko man sa iban eh. Para nga, kung totoo talaga nga yan, ba nga law-ay? Kita ni kagina kalupi, oh. Naamo na lang nabilin kay gipatilawan ko sa mga friend ko ya para mabal-an ko kung law-ay kung hindi. After ni patilawan ko ni sa imo. Tilawi di, oh, tilawi ni bi, oh, kung ano ginireklamo niya nga law-ay.
Ako naman, last na tilawi.
Do kalaw-ay bala nga balon ka nga law-ay nga bag-ong luto, ikaw pa nagbakal ingredients, ay di puter. O, tilawi abi kung law-ay. Tilawi abi, tilawi abi. Nagtalagsa lang na siya gabakal sa akong tinapay ni, subong lang na siya nagbakal, daw pangayuon niya pa. Abi, tilawi, abi, tilawi. Ginsimutan ko pa bala, ginsimutan ko amo na tinapay, hindi siya daan. Te, anong sabor niya? Ano sabor niya?
Meron pa matulon.
Way mo pa matulon, ginapamangkot ka kung anong sabor niya. Kay gareklamo siya kagina, anong sabor niya?
Mamo ko ka ambal pa kay da napakot pa.
O, ti pabahukan ay. Kay para ma-proof mo gid sa akon nga hindi niya daan na tinapay ta, ha. Adlaw-adlaw bala galuto ini, bag-o ini, mga palangga, kag permi ubos ang tinapay. Na-offer lang ko kagina pagbaligya ko sa iya. Ginsimutan ko dayon, na ginbalik kay ginkan-an niya na eh. Gireklamo nga law-ay daan daw. Ay, hindi ko ya ma-accept sa kaugalingon ko ya nga daan. O, ti ano? Ano sabor?
Namit man eh.
Namit? Ti ngaa diin to ya naghalin nga naglaw-ay?
Basi bag-ong bugtaw to.
Bag-ong bugtaw nga itsura to, oh. Puro make-up to, oh. Mambal ka bag-ong bugtaw.
Nakiladundan ako nga isa kanamit.
Ay, grabe, no? Ti, ano, siguro, way to gapanglimpyo sa iya nga nose, siguro, no, nga lain panabor niya. Grabe, sa di.
no, Namit lang, oh.
Ay, di po Batyag ko daw naimbirna gid ko kagina mo. Baka kung aara ka lang sa tutuod lang ni. Sa tuod na tuod lang kung ara sa siguro sa tupad ko ni kagina kay naglibot to sa. Pitpiton ko gid, tilawi abi. Tilawi kag kung hindi law-ay kag amo to ang baya, ah. Sabton ko gid sa mo.
Oo, namit to, ha.
Basi ka binutig ka lang para ma-depend mo to sa.
Hindi.
Ay, o to ano kanamit?
Namit. Namit na nam kaya ang iya black cream daw. Nang cheese cream.
So hindi ka dito, oh, nga, ano? Hindi ko intindi nga law-ay, no? Ay, daw mabuang ako mo, grabe.
Kung sa pilato, pati ako mo, maturong mata sa
Ay, terrible, no? Grabe, no? Hindi ko kaintindi kung ano ang tabo kagina, no? Ay, mga palangga, tutuod lang, aga pa mo daw naimbirna ko. Kanamit pa bisan tinapay, gid sang bana ko, kagabi, pulawan pa niyo. Amo to iya nga ako na-encounter sang customer. So, it's not true nga law-ay ang tinapay, but it's namit. Lalala. Thanks for watching.